Hey guys! Kamusta kayo? Ngayon nag-film. <clears throat> Nag-video ako gamit yung aking camera kasi na-miss ko, tawag dito, na-miss ko mag-video gamit to. It's been a while since nag-video ako. And nagloloko kasi yung camera ko dito. Hindi ko alam eh. Parang gusto ko ulit-ulitin yung na-film ko kahapon na Manila Sundance Bazaar Hall. Kaya, yun. Pero, mag-aayos muna ako. Not sure kasi medyo, parang, ayan, nakikita niyo ba yung mga pimples ko? Kaya hindi ko alam kung makakapag-foundation ako ngayon. Sayang, ang dami ko pa naman nabiling foundation na mga bago. Hindi ko pa siya nagagamit kasi, eto, nag-breakout ako nito dun sa Fashion 21 na cake foundation. Dun ako nag-breakout. I know that. Kasi yun lang yung ginamit ko after nung wedding. Ganto na siya. Meron na akong pimple. So, yun. Anyways, mamaya tignan ko ulit kung makakapag-vlog pa ako. Pero, yun, naalis kasi ako. Kaya, yun, mamaya na lang ulit pag nakita, pag nagkaroon ako ulit ng time. Hi guys! Yan, dumating na pala tong package ko from Crystals and Chains. Ito yon. Kung napapanood niyo si Say, nag-meet up siya dun sa friend niya. Tapos, binigyan siya nitong chain na bracelet. So, yun, nag-order ako kasi ang cute and syempre to support din yung friend ni Say. Kaya, yun, let's open. Tingnan natin kung ano yung tsura niya sa personal. Yung cute. Hindi ko pa siya nakikita pero nafe-feel ko ng cute siya. Wait, ayan yung lumabas. Dalawa kasi yung in-order ko eh. Yung The Lindsay tsaka Silhouette. Ay, ito siya. Ito yung The Lindsay. Tapos yung isa is yung Silhouette. Ayan. So, mas smaller version lang siya. So, yan. Nakikita nyo ba guys? Ayan. Ayan. Hi guys, yan. So, hindi ko pa rin siya na-store. Ganito pa rin yung lumalabas sa kanya. Nakikita nyo ha. Ito siya. Yan. So, kailangan ko na talagang pumunta ng Power Mac. Maliligo na ako. Tapos, Tapos, punta na ako agad. Pero before that, may dadaanan muna ako kasi kukuha lang ako ng susi. And then, yon, I'm off to go. And open na pala yung Uniqlo sa amin. Uniqlo sa SM Marikina. Dadalhin ko tong camera para makita nyo. Sana nga walang sumita sa akin eh. Kasi minsan nahihiya ako pag nagvo-vlog ako mag-isa. Kaya yun. So, yun, mag-aayos na muna ako kasi super haggard din. Sobrang init na ngayon. Napapansin nyo ba? Sobrang init na. Summer na summer na talaga. Kaya, yun. So, mamaya na lang ulit. And, mag-film din ako bago ako umalis. So, yun. Let's go! So, tapos na ako mag-film nung video na i-upload ko later. And, yun, paalis na ako. Hindi na ako mag-MOTD. Basta simple lang naman to eh. Tapos, yun. Tapos suot ko na pala yung binili ko from Charms and Charms. Crystals and Chains. So, yan. Ito yung The Lindsay. So, if you want to have this, order na kayo Crystals and Chains. So, yun. Aalis na ako para makauwi din ako agad. And, dadalhin ko tong vlogging cam. Don't worry. So, yun. See you later. Hey guys. Yan. Tapos na ako mag update. And isang update lang yung ginawa ko kasi hindi naman ako lalabas na or ayoko na rin siyang patagalin sa mukha ko kasi masama na naman yung pakiramdam ko, guys. I don't know why. Ito pa din yung aking dahilan. Feeling ko talaga may mumps na to. Kasi hindi siya, ano eh, feeling ko hindi to sakit sa lalamunan. Sa mumps na ata talaga to. So, feeling ko, ano, hindi ako okay. So, hindi ko alam kung ma-upload ko tong video na to kasi sa camera na naman ako nag-film and nag-video kasi yung cellphone ko nagloloko. Yung Samsung, imagine kakabili ko lang ng last month. So, yun, medyo nasa-stress ako kasi ang sakit nandito ko. So, anyway, isa-share ko lang yung mga napamili ko kanina. Nag-open na kasi yung Uniqlo sa amin. So, yun. Anyway, next time ko na lang siguro i-share sa inyo yung mga napamili ko kasi medyo pagod na rin ako and masama yung pakiramdam ko. Baka gagawa na lang ako ng haul video and yun, don't forget to watch yung mga videos ko ha. So yun, mag-good night na ako kasi medyo pagod na ako. So, thank you for watching. I'm gonna see you tomorrow. Bye!